Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyong banal na presensya nang may mapagpakumbabang puso, humihiling ng iyong kapayapaan para sa isang mundong sugatan at nahahati. Ikaw ang nakakikita ng luha ng mga bansa, ang nakakarinig ng daing ng mga inaapi, at ang nakakaalam ng kirot ng mga naghahangad ng pag-asa. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay at palayasin ang dilim na bumabalot sa sanlibutan, at hayaang manaig ang iyong liwanag. Punuin mo ang mga puso ng tao ng pag-ibig at pag-unawa, upang ang kapayapaan mo ay maging buhay sa bawat sulok ng mundo. Panginoong Hesus, Prinsipe ng Kapayapaan, hinihiling namin na paginhawain mo ang mga nagdurusa at pagaanin ang bigat ng kanilang mga puso. Hipuin mo ang mga pinuno ng mga bansa upang piliin nila ang katotohanan, katarungan, at kabutihan sa halip na hidwaan at kapahamakan. Palakasin mo ang mga tumutulong sa mga walang tahanan at mga nawalan ng mahal sa buhay, at pagpalain mo ang kanilang lakas at pag-asa. Naway ang iyong liwanag ay maging gabay sa bawat taong naglalakad sa gitna ng kadiliman. Banal na Espiritu, Ikaw ang aming aliw at gabay, bumaba ka sa lahat ng tao na nabubuhay sa takot, kaguluhan, o kalungkutan, at paginhawain mo ang kanilang mga kaluluwa. Palakasin mo ang mga tagapaghatid ng kapayapaan, at pagyamanin mo ang bawat gawaing naghahangad ng pagkakasundo. Tulungan mo kaming maging mapagpatawad, mapagpakumbaba, at mapagmahal, upang kami maging daluyan ng iyong kabutihan. Gawin mo kaming mga tagapagdala ng pag-asa at kapayapaan saan man kami naroroon. Diyos na walang hanggan, sa iyo namin itinataas ang kinabukasan ng buong mundo. Ipagkaloob mo ang lakas upang labanan ang kasamaan, at bigyan mo kami ng karunungan upang makapamuhay ng may kapanatagan at pag-ibig. Hayaang ang iyong kapayapaan, na higit pa sa anumang pang-unawa, ay bumalot sa aming mga puso at isipan. Maging ang iyong paghahari ng liwanag, katotohanan, at kabutihan ang siyang maghari sa sangkatauhan, ngayon at magpakailanman. Amen.